Pwede na po siyang pangpulutan. Oh. Hello guys, na nakikita nyo po dito sa concrete pan namin. Ito po ay one hundred kilo na two in one. So ibig sabihin, dalawang piraso po sa isang kilo. So lahat ng ito ay one hundred kilo. At pinakawalan muna namin dito kasi bukas pa po siya ipipick up. Nakalagay lang dito kaya siksikan, baka po magkamatayan lahat bago nila makuha. Kaya pinakawalan namin dito sa mas malawak na concrete pan. Yan. So maglalangoy po sila dito guys. You know, dami. Yan. So ito ay for reseller at pang-ihaw po siya dahil dalawang piraso, isang kilo. Pero sa mga gusto rin mag-order or bibili ng ganito, gusto nila yung isang piraso, isang kilo, available din po. Yan, meron po yung three in one or tatlong piraso sa isang kilo, dalawang piraso sa isang kilo, or isang piraso sa isang kilo.